Yung ting kanya undas.
Pinindutan mo na to.
Bigyan mo na ng lakas yan.
Talaga.
Oo. Eh, sobra luwag niya.
Galing ah. Ay, kumain na ako.
Tubig yan. Papupunta rito, natin mawalisin. Tsaka pa tubig yan.
Mamimili na lang ako ng lino dyan.
Ayun, ito. Sasagop mo.
<laughs> Bahala.
Tay,
Ganda na nga ako ng pala mo, sandali. Ako, marami palang pala. Ikaw, ikaw, kunin mo na dyan.
So ayun na nga guys, nandito tayo sa Bulacan Cemetery, Catholic Cemetery dito sa Bulacan, Bulacan. Dinala natin si Tatay Benito de los Reyes na sa kanyang puntod, in-advance na natin ng isang araw dahil baka bukas eh sobrang daming tao kaya malakas sa ulan, hindi tayo makadalaw. Kaya dinala na natin si Tatay. Si Kuya naman, dinala na, sinabay na natin pagdalaw kay Kuya Rolando para kasi kailan lang siya nung namatay nitong ano lang May 8, 2024. Dinala na natin yung pamangkin ko na si Jormy de los Reyes Iglesia na dito rin anak ni Ate Mercy dito sa Bulacan Cemetery, dito sa Catholic Bulacan Cemetery, dito sa San Jose, Bulacan, Bulacan. So ayun na nga po guys, babay na po Tatay, Amang, sa muling pagkikita po, babay po. Ayan yung pamangkin ko, babay lang po. Saka kay Kuya Lando, babay na po. Sa muling pagkikita, babay po.